Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay gipit na gipit nga itong ang pamilya nitong ang si Fatima. At ngayon ang kanyang kuya ay nakakulong nga dahil isa nga ito sa suspect nga sa pagtangkang pagpatay dito nga kay Mayor Alberto Guerrero, kung kaya't ngayon ay pinahirapan nga ng hepe itong kanyang kuya, kung kaya't ngayon ay uh, maghahanap nga sila ng malaking halaga na pangpiyansa nga dito sa Quiapo San Dimas, at dito nga nila makikita at matutuklasan ang pamimigay nga ng pera nitong ngang si Tanggol na ang buong akala lamang nitong ngang si Fatima ay mayaman at wala ngang kakayahang ipagtanggol ang kanyang sarili ito ngang si Tanggol, kung kaya't ang ginawa nga dito ni Fatima ay pinasok niya ang loob nga ng sasakyan nito ngang si Tanggol. Ngunit walang kaalam-alam itong si Fatima na ito pala ang ikakapahamak ng kanyang buhay dahil nga itong si Tanggol ay hindi basta-basta matitinag at maiisahan or mauutakan nga ng ninuman, lalo nga kung ang katulad lamang ni Fatima na isa lamang siya nga budol-budol dito nga sa Quiapo sa San Dimas. Ang isang Tanggol ay hindi niya alam kung ano ang kanyang kakayahan, kung kaya't dito nga ay mapapahamak lalo ito ngang si Fatima na mas magiging malaki ang kanilang problema. Ano kaya ngayon ang gagawin ng ating bidang si Tanggol once nga na matuklasan niya na itong si Fatima ay nandoon sa loob ng kanyang sasakyan? Kunin kaya ito ni Tanggol na maging isa sa mga kasamahan or tauhan para nga mabago ang buhay nga nitong si Fatima, or tuluyan niya itong tapusin ang buhay dahil ayaw nga ni Tanggol sa mga taong uh, mangbubudol at mga magnanakaw. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!